Makaulit.
Ito po, lubog na naman kami, kamo.
Ito po, lubog na naman po kami.
Hingi sana kami ng tulong.
Nahingi po kami ng kaunting tulong. Sana po maayos na po yung riprap na to sa ilog at pinapasok na po yung loob ng bahay namin. No. Kami po dito yung mga nakabuta na. Pagtutulog, nakabuta na po rin. O, hanggang loob na po ng bahay namin, ang aming pong
Lutuan.
lutuan. Ito na po, nangyari po sa amin.
Ito po, naghugas kami ng pangsaing na.
Oh, ito na po, dito na po kami nakuha ng tubig sa may
Wag, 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 wag.
tabi po ng kwan. Oh, ito na po, naka- nakabuta na po kami sa loob ng bahay. Ano po bang gagawin ng ito? Sana maayos na po yung riprap. Mm, ayan po, may bisita po kami, nakabuta na rin, oh. Nagbibigay po yata ito ng ayuda. Ano po bang ayuda ang ibibigay nyo, kagawad?